Kung hindi mo pa rin gets, panis kayo lahat sa akin kahit sinong next. Tindig mo ako nag-imbento, make it make sense. Host na kay sa Honda Fit.
Nasaan na yung nag-aawak dyan ng karera?
Ano? Karera na lang tayo.
Nasaan na yung nag-aawak dyan ng karera?
Hintayin mo, hintayin mo. Alright mga paps, at ngayong gabi nga pala ay may patambay nga pala tayo, year end car meet. At syempre na late na tayo, sabi ko 9 PM onwards, pero nakadating tayo dito ay alas 10 na. So ngayon, nari pala ang tumatambay din, nari mga McDo, tsaka ito, puno na tong hilera na to eh. So mamaya yung mga Team Alae daw ay magdadatingan pa. Eh di ating hintayin na lamang. Titingnan natin kung ano mga magiging ganap mamaya. Basta rin na may tambay lang, kumbaga year end tambayan, year end car meet. Gawa ng yun nga, ang tagal ko rin din nakapagpatambay, ngayon na lang ulit. Di biglaan lang, di kanina lang ako nag-post. Eh di yun, tingnan na lang natin yung mga dadating pa kung sino pang mga tropang paparne. Di yun. Ayan, ang Team Alae. Baba! <laughs> Puta, si nakabox eh. Ayan na, magdatingan na nga.
Nasaan na yung nag-aawak dyan ng karera?
Ano? Karera na lang tayo.
Nasaan na yung nag-aawak dyan ng karera?
Hintayin mo, hintayin mo. Pumarada ka. Bossing! Ayan. Aray, kay Kabox ah. Kakapugi. Areho yung bumumba ng bumumba. Ah, ah. Ayan, tuloy ang pasok. Okay, pasok. Oh, shout out sa mga Team Alae. Kuya, <laughs> nakarating kayo.
At talagang galing pa ng Lemery.
<laughs> Fresh from Lemery ba?
Puta ina. Oo, oh, pagod.
<laughs> Ayan ang sinasabi ko, na dami na ngayon.
Boss!
Boss!
Ano nga, simulan na natin itong karera ito.
Sige boss, mamaya boss, mamaya. Nako, mapapaulot kay sa ganda ng panahon ngayon, walang ulan, ay piho. Puta, nagulat ako eh, puta na dito, hindi kasunod din, ano kayo?
Surprise! <laughs>
<laughs> Nagchat sa akin si kuya. Puta, magugulat yun. Nasa likod ka din. <laughs>
Nang kasama ko sa tambayan sa Lemery, pagatandihan sa Cuenca Ay, sadyang
Ay pagat, piho, pihigin na pala ba sa mga diesel na yan?
bilin-bilin, wag daw hatawin si Luna. Anong nangyari, ah, wala taw din. <laughs> Maiwan.
<laughs> Ayaw, si kuya, ah puta. May nerves.
Latak ay pagdating ng Cuenca. <laughs>
<laughs>
Para mga yugyug ang maingay, mga gay, about.
Yung para kayo nagmamassage.
Para nangangabayo, eh, gay.
Ang lalaki ng gulong ng kasamahan.
Ay, mga kasama.
<laughs> Boss Enver. At ayan nga, mga drug diesel din eh. Oh. Oh, Ursus eh. Sarap. Ursus.
O chão, esse é bonde do Brunão. Desce até o chão, esse é bonde do Brunão. Rebola pro Brunão.
Gusto mo ba makita ang makina na rin? Gusto mo makita ang makina na rin?
Nga.
Ha?
Mga siguradong mga ano, turbong legit. Ang anay turbong local eh.
Ano lang to? Hindi. NA to. Wala yung turbo.
Ano ba yan?
Hindi, galing siya sa soft turbo.
Ah.
Pinalitan ng... Ito yung pinost ko na B6 na makina.
Ay, binalik sa ano.
Bas nag K-series naman.
Sheesh, out.
K-series naman. Ang ganda nga to ng makina niyan.
Out. Aray ko ay.
Tapos ito naka K-series din turbo. Ito. Tapos ito, B-series all motor.
Aray turbo sadya.
Ito, all motor daw. Kasi ang plano is circuit.
Ah, maganda.
Oh, tapos ito yung kanilang pang-drag. Ito, pang circuit, pang drag. Tapos ayun, pinandadrag din. Pero alam ko yung circuit din nata to eh.
Ang kikinis ng auto nila.
Oo.
Ano? Ay.
<laughs> Ito din, buksan mo din daw.
Sheesh. Ay. Aray.
Ayan na.
Top the hood.
Ayan na! Ano mamadiinan?
<laughs> Ayan na! Ayan na!
Ayan na!
Boss Pikachu!
<laughs> Puti din, puti.
<laughs>
<laughs> Uy, tinan mo, tinan mo.
Oh.
Tinan mo.
Nang K-Series na turbo.
<laughs> Sheesh!
Nang, lulupit pare-pare sa makina.
Tinan mo akin na kabila. Tinan mo akin na.
Mapapagod kami hahabol pala dito.
Ano po?
Mapapagod.
<laughs> Mapapagod ka kahapon.
<laughs> Mapapagod kayo humabol.
Dapat pala nayaya namin sa Lemery.
Eh, kuya, plano pa naman mag ano, circuit daw.
Ma?
Naku puta, perfect.
Circuit.
Nakababot Ayaw ko na.
<laughs> Solid.
Hindi pa yata noon.
Ayan, ito yung pinost ko na B6 na nung una, no?
Basic.
Ayun, B6. Tapos ngayon, eh, parang may naging problema daw. Ngayon, nagpalit na sila ng K-Series.
K-Series.
Dati yung naka-soft turbo.
Sarap pagka malalim ang bulsa, no?
<laughs>
Woo!
Ito, K-Series na all motor. Tapos ito, turbo.
Parehas na parehas, oh.
Ayan, K-Series na turbo. Yo! Pare-pares puti, no? <laughs> Ito, all motor din na B20, no? B20.
Yan nakanos.
Ah, nakanos.
Ito yung legit.
Sheesh!
Oo nga, no.
Nakanos yan, pre.
Nandito yung tangke.
<laughs> Ayan, oh. Ah, tinan mo, tinan mo, tinan mo.
Oh, putong na-imagine ko na yung mga ano sila.
Oh, tinan mo, Pupuks.
Nang. Nakanos.
Nasa si Kuya B, sabi mo, ari masarap pabulin ka mo.
Pero hindi ka aabot dito.
<laughs> Kuya B, ari masarap pabulin. Mapapagod talaga tayo dito kakahabol.
Ang Pin diesel.
Yan.
Ihingalin tayo dito.
Baka may tangke, may LPG rin kami.
<laughs>
Nako po. Puta na. Makapaglagay sa Innova na.
Yan.
Pwede kaya makita din yung isang putidong ano? Buklatin mo na! Buklatin mo na, Pop Dawood!
Pagbigyan.
Ay, diyan ka pa, Mark, eh. Tinan mo akin, nandun doon, nakatago. <laughs>
Pare, baka magulat ka.
Mamagulat ko kayo. Eh. Oh!
Ay! Ay! Ano yan?
<laughs>
Puro spaghetti.
Buklatin mo na para lumamig.
Ayan, ay parang iniluluwa yung akin ah.
<laughs> Ay siya ka, ay nakaturbo din naman yan. Oo, babastahin niya si Kabox.
Turbo lang ang baon.
Oh! Putang ina, pag pinokus mo sa akin yan, pare, mapapagod tayo.
<laughs> Ay, di mo naman nagpap the hood din eh. <laughs>
Wala, pare.
Parang iniluluwa na yung akin eh, oh.
Ha? Hinahanap ko nga kanina, sabi ko wala habol din eh.
Ayan.
Ayan.
Oh. Ay, tunay ka naman.
Ay, tiyare.
Tignan mo, tignan mo. Oh, isa-isa natin na.
Oh, well, pagka
Kay Kabox. Oh, yan. Ay, nakaturbo naman.
nakaturbo lang ang baon tapos puro spaghetti, kala mo yung mananabog.
<laughs> Tingnan natin ang mga katabi.
Ay.
Ay, walang jo. Ay.
Sadyang kaawa-awa nga pala si Luna din eh.
K-Series, all motor. K-Series turbo.
Luna, ay ang mga katabi naman ay karin eh.
Sheesh. Oreo. B20 all motor na nakanos.
Oh, grabe.
May nos siya, may nos. Ito. Oh, hindi lang basta B20 yan. <laughs> Nakanos.
Nakanos. Nakanos. Parang ang pangit bigla ni Luna ah.
Ano? <laughs>
Parang ang pangit ah.
Ito mga akin pre, kung nasaan? Ayun! <laughs> Nakatago!
Nakatago niya.
Nakatago. Doon lang si Unot. Piyong nga. May...
Babae na ang hood ni Luna, babae na ang hood.
Ay, ako nagpatambay. Abay, ako'y nakatago doon. Ayan!
Ayan na.
Ay, mas...
Yan na, pandayo.
Ayan. Ay, ito yung drummer tuloy, no? <laughs>
<laughs> Ang driver si Boss Picache.
Ay, mas madiin yun yung kuting yun.
Ayan na.
Oh, ito mo.
Ay.
Ay, siya ka.
Lawit ang nos sa ilalim. Ito mo yung nos. Ayun yung tubo ng nos.
<laughs>
Tubo ng nos sa ilalim.
Mga pala yan mga paps, may mga dumadami na ang tambay. Ayan, mga Team Alae nandito dito, mga Team Alae. Ayan, syempre yung ate, yan, sila parang Jason, ayan, Kanipigache, ate. Yung kay Kabox, doon ko na pinapark para tabi-tabi sila. So yung akin, doon ko na pinark sa may madilim. Syempre, <laughs> nakakahiya na may park doon na yung pagkakadungis natin kotse. Wala akong bagay kailangan pa strip to metal natin. So pag na-strip to metal natin, makakatabi na tayo sa mga madidiin.
Melody mo parang gets.
Ayan.
Panis kayo lahat sa akin kahit sinong next. Tindig mo ako nag-imbento, make it make sense. Host na kay sa Honda, feeling Mercedes Benz. She do her little dance, kasama ko si Dance. Sa amin walang babaero, ah. Shout out sa Melody, sa mga ladies, hello.
Ay, abo. Babaero tinte, no? Ay, ingat, ingat. Kasama pala, may kasama pala. Sige po. Ingat po, thank you po. Apo, thank you. Merry Christmas din po. Amoy place. Pre, may pagayon pala yun.
Para akong pumunta ng mama.
Hop, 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 hop. Hop, hop.
Kayo na kita ko eh.